초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Nilaga tayong pork. Pressure cooker natin para mabilis. Hiwa tayo ng sibuyas. Luya. For nilaga. Natin ating luya. Sibuyas. Yan. Luya, sibuyas. Lasa yan. Tsaka asin. Kasi ipipressure cooker natin siya eh. Titikman na lang natin ulit mamaya pagka malambot na, tsaka na natin ano yung timpla. Yan. Para lang habang nilalaga siya, manuot na sa laman yung lasa, di ba? Okay. Salang na natin. Yan. Ito, maghiwa tayo ng ating mga gulay para sa ating nilaga. Pechay, repolyo, patatas. May saging pa tayo. Saging, oh. Saging na saba. Binili natin kahapon. Matigas lang, pero okay na. Ito. Yan. Mas gusto ko may maanghang. Lagay din natin yan. Dito tayo mag-umpisa kay ano, patatas. Hati ko muna bago balatan. Hirapan kasi ako sa kutsilyo malaki. May nakita yung maliit eh. Kaya yan. Para madali lang siyang balatan. May iksi lang kasi yung daliri ko, guys. <laughs> Kaya ganyantuhin ko siya. Hiniwa-hiwa ko na muna bago balatan, o di ba? Madali lang, oh. Oh. Tsaka natin hugasan. Alam mo, pwede guys magluto ka ng nilaga na isama mo yung saging kahit hindi mo na siya balatan. Masarap siya. Hugasan mo lang yung saging, isama mo. Okay, okay siya. Pwede yan.
Nanay ko kasi ganyan. Ano siya, yung nagluluto siya ng nilaga, saging, magning nilaga, pang saging, hindi na niya tinatanggal ang balat. Sinasama na niya yan. Oo. Masarap siya. Diba kinakain nga to, ginagawang burger yung balat ng saging, diba? Kaya okay siya guys, isama nyo kung gusto nyo nilaga. Kaso lang ako tanggalin ko to kasi yung mga bata ba. Alam mo na, mga bata. Kaya babalatan ko pa rin yan. Hinugasan ko lang. Balatan ko na lang yan. Yan. O, diba? Ayan ang ating gulay. Patatas. Then, next, ating repolyo. Para ano, pwede na ilalagay na lang natin. Ayan ko yan. Ito lang, kung ano lang yung ginagawa natin sa pang-araw-araw dito sa loob ng bahay. Aking maa-upload. Pagluto. Ayan. Mga pechay natin. Gulay. Sarap ng tuyo. Ayan, nagluluto ako ng tuyo. Ang sarap. Ang bango. Oh. Ayan. Partner sa nilaga. Sarap yan. Ayan guys, kain na tayo yung luto nating nilaga. Oh. Ayan. Ito na yung luto nating nilaga kanina. Kain na tayo. Sarap. With tuyo. Diba? Sarap. Bang naka-live si Sis JP, kakain lang ako dito. Doon ako nakatambay. Sarap talaga. Partner tuyo. Sis JP, kanta ka lang dyan kasi kain na ako dito. With tuyo. Yummy. Ito na yung ating niluto kaninang tuyo at saka nilagang pork. Sarap talaga yung may partner na alat tuyo.
Anong letter to? Anong letter to?
Naka-live si Sis JP. Sis JP, sinsya na nagutom ako, uy. Kanta-kanta sila.
A.
Tambay na lang ko. Kain ko.
A plus.
Daming gulay.
Lalagyan ko pa.
Ang sarap, maraming gulay. <laughs> Mukbang. Sige, hanggang dito na lang. Bye-bye po sa inyo. Tapusin ko yung pagkain ko. Bye! Bye guys! Thank you sa panonood ng aking videos. Salamat, salamat, salamat!